So guys, magandang araw po sa inyo lahat at welcome po sa STOE channel. So ngayong araw na ito guys ay isang Fukuda na 32 inches po ang dinala sa atin ng customer. So ito po ay ginawa na rin ng isang technician. Ang problema po ay upside po yung screen. So yung baligtad po yung tao. So samahan nyo ako ngayong araw na ito guys sa ating pong gagawing Fukuda LED TV. So ito guys yung ating gagawin na TV Fukuda. So ang ginawa po nila, binaligtad po yung sticker kasi nga po pinapanooran ng customer nakabaligtad po yung TV. Bigla na lang daw po ito nagkaganito, sabi ng customer. Pinapanooran nila, then kinabukasan, pinatay nila nung gabi, kinabukasan po ay baligtad na yung tao. Tetestingin po natin to guys. Pa-power on natin itong TV. So ayan po, ito po yung tatak na Fukuda. Baligtad nga po itong TV. So ayan. So ang ginawa nila guys, inilagay nila sa bracket yung TV. Tapos kinabit nila ng ganyan. Kaya po itong sticker ay binaligtad nila. Kasi ito po ay pinagawa na rin daw po sa technician. Ilang beses na rin pong pinrogram. Itong TV na to, tinry nila i-program, ay hindi pa rin po bumaligtad yung tao. Kasi chinek ko rin sa service mode, wala po siyang mirror itong TV na to. Inikot muna natin yung TV para mabasa po natin. Pasok tayo sa service menu. Ayan. So ito po yung service mode, factory setting ng ating TV. So wala po siyang tinry ko pong hanapin kanina. So wala po akong nakitang mirror. So try natin itong version sa isa. Ayan po. So itong panel, yan po yung panel niya, T320B po ang panel.
Ayan po, yung flash type niya, 25L64. So wala po tayong makikita rito na mirror. Okay. Tinry rin po natin dito sa function. So ayan po, meron po factory channel, power on logo, backlight, ayan po. Pero wala po siyang mirror. So ito pong board na ito ay board po nitong model na ito. Ito po kasi yung unang labas ng Fukuda na 32 inches. Wala po talaga itong mirror. Okay, so exit natin. And then patayin muna natin guys yung TV. So ayan, patay na. Binaligtad uli natin yung TV para makita natin. And then tayo dito sa ating computer. Bukas tayo ng ating program. So gamit tayo guys ng programmer. Gamitin natin itong ating RT 809F. Connect tayo through VGA. Ayan po. Sa VGA po ang gagamitin natin. So bukas tayo ng program natin. Click yes. And then try natin kung nakakonect tayo. Click natin yung auto ISP. So ayan guys, so connected tayo. Na-read niya yung memory. Ang memory natin ay 128 16 megabytes ang ating ayan po. Ulitin natin. So ayan guys, at connected na po tayo do sa ating connected na po tayo sa ating pong TV. So M-Star po ang kanyang CPU. And then open po tayo ng file, ng ating bin file. Open tayo ng bin file natin. Ayan. So ayan, uploaded na. And then i-write po natin.
Hintayin lang po natin matapos yan, yung ating writing. Hintayin lang po natin matapos yan guys, yung pagra-writing ng ating memory. Pagra-writing ng board. Pagkatapos niyan, mag-auto-verifying yung ating programmer. Ayan po, at auto-verifying na po yung ating pong programmer. Hintayin po natin matapos yung auto-verifying. At pagkatapos noon ay magbubukas na po yung ating TV. Hintayin lang natin guys na matapos yan, yung auto-verifying. And then pag natapos yan, ayan, okay na po. Tapos na po yung programming natin and then nabuhay na po yung TV. Ang problema, baligtad pa rin po yung tao. Kung makikita natin, ayan, yung pong kanyang no signal ay nandyan pa rin po. So tama po yung technician na nag-program nito na hindi daw po ma-software. So Hindi nga raw po ma-software. So nag-try din po siya at hindi pa rin po naayos. So ang gagawin natin, magta-try pa tayo ng isang beses dito sa ating programming kasi naka-encounter na po ako nito before. Ang ginawa ko po muna ay since na connected tayo, click natin yung Auto ISP. Ayan. So click muna natin yung erase. I-erase po muna natin yung pong ating memory bago tayo mag-insert ng bagong program. Kasi baka corrupted po yun o kaya naman po ay puno yung ating, baka corrupted po yung ating memory o I mean. So ang gagawin po natin ngayon, i-click muna natin yung, yan po, umaandar po yung TV baligtad yung tao. So since na pinrogram natin siya at hindi po naayos, ay i-ano muna natin, i-erase po muna natin yung memory, and then pagkatapos po natin ma-erase ang memory ay saka po natin ipoprogram. So click natin muna guys itong erase ngayon. Ayan. So nag-i-erase na po siya ng memory. Umpisa na po. So ayan, at na-erase na po yung memory. Tingnan natin kung na-erase na po itong memory nitong TV. So ayan guys, may standby po siya. And then ipa-power on natin. Ayan po, ayaw na po niya mag-on. Ayaw na mag-on guys. So ibig sabihin, wala na pong lamang program yung memory. So totally in-erase po natin yung memory. So wala na po siyang lamang program, kaya po hindi na po gumagana yung remote. Kumbaga po sa USB, ipinormat natin. Pero erase lang po ang ginamit natin dito. At saka po tayo maglalagay po ng bagong program. So ayan po, at na-erase na po natin. Pagkatapos po nating ma-erase ay i-open natin uli o maglo-load tayo uli ng bagong program dito sa ating programmer para yun ang gamitin natin. Yung same na file pa rin po ang gagamitin natin dun sa kanina. So click natin tong open.
Click natin ang open, tapos ito pong program. Click natin. So yan, loaded na po tayo. And then ipoprogram natin uli, titingnan po natin kung ano po ang magiging resulta. So click natin yung right. Ayan. Okay, so ayaw po niya mag-program. Try po natin na i-reset muna yung board. Kasi nag-error po sa chip verification error po. So i-reset natin yung board. Ayan, binunot po natin. And then saksak natin uli. And then click natin yung auto ISP. Ayan po, na-detect na po yung memory natin. And then open po tayo na uli ng ating, ayan, so nagpo-program na po tayo uli. Titingnan po natin kung ano po ang magiging resulta. Kasi kanina po diretso po na ni-write natin yung main board o pinrogram natin yung main board sa pamamagitan ng ating firmware. Ngayon naman po ay hindi po siya gumana. So nakita natin kanina baligtad pa rin yung tao after na matapos yung ating programming. So ngayon po ginamit muna natin itong erase button. In-erase muna natin yung memory nung main board, at saka po tayo mag-upload ng bagong program. So titingnan natin kung gagana na po ito. Kasi kung minsan guys, ang nangyayari, pag nag-program lang tayo at ata auto-erasing lang po. Kasi pag nagpo-program po yung ating programmer, pagka mag-auto-erasing po yan. So minsan yung auto-erasing po na yun, hindi po natatanggal lahat nung file ng memory. Compare po sa in-erase natin yung buong memory, at saka po tayo maglo-load o magpo-program ng bago, mas malinis po siya. Kumbaga po sa USB, iba po yung binura mo lang yung laman ng ating USB kaysa sa ipo-format mo yung USB. So ganun po ang ginawa natin, parang ipinormat po natin pamagitan ng erasing button dito sa ating programmer, at saka po ngayon nagpo-program tayo ng bago. So titingnan po natin ang resulta nito kung okay na po siya. So ayan po guys, at auto-verifying na po. Hintayin lang po natin sandaling matapos itong auto-verifying para po makita natin kung ano na po ang nangyari.
Yan, 18, 19, 20% na. Mabilis lang po ito. Kasi basic board lang po ito, hindi po siya smart board. So mabilis lang po ang programming dahil maliit lang po ang capacity. So i-explain ko lang din guys, yung pong pagpo-program using USB. Kung meron po kayong galing factory na software update, compare po sa ginagamitan po ng programmer, iba po yung ginagamitan ng programmer kasi dito po kung halimbawa software update po lang yung i-upload nyo, minsan po hindi pa rin nakukuha yun, lalo na po yung mga nakahang logo lang. Pagka ginamitan natin, kung minsan hindi pa rin po siya gumagana. Pagka po ganon, gagamitan po nyo ng programmer, i-erase nyo po talaga yung memory, saka po kayo maglo-load ng bagong program. Opo. Kaya po maganda rin kung mag-i-invest tayo, nagagamit po tayo ng programmer. So, kailangan po natin yung RT809F at saka RT809H. Pero kung sa umpisa, pwede rin naman pong ito lang pong RT809F. So, yan, tapos na po yung programming natin guys. Pwede naman pong ito lang muna din ang invest natin kasi medyo mahal po yung RT09H. So ito pong 09F, nagagamit na rin po naman ito. So ito guys, tapos na yung programming natin. And then tingnan natin kung ano na po ang naging resulta. So power on natin. So ayan. At okay na po yung TV natin guys. Ayan po yung ating logo. Okay na po yung TV natin. Hindi na po natin ito binuksan guys. Pinrogram lang po natin. Tinry po natin na direct program. And then hindi po siya gumana. And then tinry po natin na i-erase muna yung memory. And then saka po tayo nag-program. So ito guys, at lalagyan po natin ng USB. Tingnan natin kung okay na po yung picture niya. Tanggalin na natin itong programmer natin. Ayan, at tetesting po natin. Nagsaksak po tayo ng USB. Check, testing natin. Ay, mali.
Mag-play tayo ng video. Titingnan natin kung okay na yung ating TV. Ayan guys, at okay na yung ating TV. So nakita nyo siya, nagpi-play na. At tama na po yung tao. So malinaw naman po yung TV natin, malinaw na malinaw. Ayan guys, nakita po natin na nai-program na po natin yung TV at okay na po yung ating ginawang Fukuda 32 inches LED TV. Wag niyo po nating susukuan yung mga ganitong problema. Try po muna natin yung mga different way kung paano po natin mapoprogram. Regarding po doon sa tanong na kung po pwede pong i-program yung TV sa pamamagitan ng USB, ay pwede naman pong i-program. Basta alam nyo lang po yung file name ng program. Kasi kung halimbawa po na ang program ay binack up nyo sa TV at ginamitan po natin ng programmer, so yung pong file name niya ay hindi po pareho na ng file name na galing sa factory. Kasi yung pong file name na galing sa factory, yun lang po ang binabasa ng ating mainboard. Kung hindi po natin alam yung file name, hindi po natin marirename yung ating bin file, hindi po siya babasahin ng mainboard. Kailangan po kasi, kung bumabasa po yung, ito po, basic TV lang po kasi ito. So ito po, bumabasa po ito ng bin file. Pero kung hindi po natin alam yung file name na para dito sa board na ito, hindi po babasahin ng mainboard. Kaya po hindi lahat ng program na ina-upload natin sa USB ay maaari po nating magamit na pang-program sa ating mainboard. So kapag ka po hindi po natin alam yung file name nung program, hindi kasi siya babasahin ng mainboard, kailangan po natin gumamit ng programmer. At kung ang inyong program ay binack up nyo lamang do sa buo na board o sa running na TV using ng programming nyo, programmer, ay pwede nyo lang po din siyang mai-write yung program dun sa ating board sa pamamagitan ng programmer. Kasi nga po, hindi po pareho ng file name. Yung pong extension file name, yung bin file, pareho po siya. Pero yung pong Mismong file name niya, kailangan po ay alam po natin. Kung hindi po natin alam, hindi po natin maipoprogram yung TV. Okay, so sana po ay nakapag-share po ako sa inyo ng kaunting kaalaman. At kung bago po kayo dito sa ating channel, ay paki-subscribe po yung ating channel. And then paki-hit na rin po yung notification bell para updated po kayo sa mga bagong videos na i-upload natin. Maraming maraming salamat po.